Welcome back po sa Ex Sekyu. Ito isang interview ni uh, Ted Failon sa isang uh, uh, tumatakbong uh, party list o yung uh, vendor party list. Ito yung uh, first nominee ng uh, vendors party list na kung saan ay kasama nga niya rito si uh, Diwata. So ito si Malou Lipana ay uh, isang uh, sinasabi nga na ito ang uh, pinaka first nominee nila. At uh, ngayon, uh, ini-interview ito ni Ted Failon kung saan ay uh, nalaman ni Ted Failon ang mga iba pang mga mukhang ginagamit lang yung uh, Vendors Partylist para sa pagtakbo nito. Kasi may mga project pala ito na hawak na kung saan ay isang kontratista pala ito ng mga government project, lalo na sa D P W H. So maganda itong video na to, panoorin natin.
Malou Lipana, opo, ng uh, Vendors Partylist. Siya po ang first nominee. Maganda umaga po, ma'am, at salamat po sa panahon.
Magandang umaga, magandang umaga po, Sir Ted, Failon, and magandang umaga po, Ma'am D J Chacha po.
Salamat sa panahon, ma'am. Ang una po namin katanungan po ay bakit po Vendors Partylist ang inyo pong sinalihan at bakit po vendors ang inyo pong gusto pong katawanin sa Kongreso?
Ah, opo. Ah, ah, kami po lahat po, lalo na po ako ay ah, mula pagkabata po ay vendor po talaga ako. Yung po ikinabuhay namin hanggang, hanggang sa ngayon po ako po ay maninda. Ganon din po lahat ng ah, team namin po, nakaline sa number ten po. Lahat po kami mga vendors po.
Okay. Hanggang ngayon po, vendors po. Vendor po kayo, ma'am?
Opo.
Opo. Ano pong inyong tinitinda, ma'am?
Ah, ngayon po ang mga binibenta ko po ay mga, mga apparel po, mga uh, damit po, ayan, mga uniform, mga jersey po, ayan, nagbebenta po ako niyan hanggang ngayon po.
Hindi totoo yan.
And meron din po ako salon po po.
Opo. Opo, opo. Ah, pakiulit po, ma'am, ang tinitinda, mga R T Ws po, mga pantalon, mga damit po.
Opo, ah, opo. Lahat po, kasi trader po ako eh. So lahat po, ah, ah, kahit sabi ko <laughs> pag nagtatanong, ah, kahit pa akong bakya meron. So ano po talaga, nagbebenta po ako ng ah, trader po.
Okay. Sige po.
Nagbabayad sell kahit ano po. Opo.
So kahit kanin nyo, pakong bakya, eh, binebenta po ninyo, vendor po kayo.
Opo.
Saan po ang inyong pwesto dito po sa inyo pong mga paninda?
Opo. Opo, ako po ay dito po ako sa Pasig po. Opo, meron din po ako sa, ah, ang opisina po namin ay sa Mandaluyong din po.
Okay. So ito ho ba'y pwesto na maaaring puntahan po ng mga gusto hong bumili ng paninda ho ninyo?
Pwede po, dito po sa Pasig. Mga medals po, yan, mga sporting goods meron din po.
Okay, sige po. Mal- uh, Opo, sige po.
Wholesale, retail din po.
So, uh, uh, bakit po kayo ang number one po sa mga nominees ng Vendors Partylist?
Opo, kasi ah, kami po magkakaibigan po kami, magkakakilala po kami. Katulad po si ah, yung pangalawang nominee po, si ah, Lawrence Pisigan o Florentian Pisigan po. Ah, kaibigan ko po siya. Ang una po talagang kaisip nito eh ako po talaga at kami po ay nag, nagkaisa lang po kami na gawin po itong ano po um, Vendors Partylist. Nung year two thousand one pa po ito.
Oh, opo.
Opo.
So, sige po, bago ko po tunghayan po itong mga personalidad, ano po, na mga nominees po ng inyo pong party list, no?
Opo.
Si Lawrence Pisigan, sino ba ito? At maging si Cheryl Sandil, no?
Opo.
Opo, oh, tama po, no?
Opo.
At saka ito nga po si Diwata na pang-apat, ano ho? Bago po itong lahat ng ito, uh, ma'am, uh, maliban po sa mga R T Ws, pagtitinda po ninyo ng mga uh, produkto po na pang-consumer, ano ho, mga damit, ano pa po ang hanap buhay po ninyo, ma'am?
Opo. Um, mara- marami pa pong iba, iba sir. Katulad po ng mga um, mga ilaw, mga ganun po, construction materials din po, ako rin po yun.
Opo, construction materials po.
Opo, opo.
Opo, opo. Um, opo, opo.
Mga solar, solar.
Maliban po doon, ma'am, ano pa po ang inyo pong uh, hanap buhay?
Ah, uh, ah, yun lang po, mga trading po, mga binibenta, ay, hindi, binibentang mga kahit ano po, basta ano, may trading company po kasi ako.
Opo, opo. Trading company nga po, ano, mga paninda, kanin nyo,
Hindi totoo yan.
Opo, opo.
namamakyaw din po kayo. At nasa retail din kayo.
Opo.
So, ang tanong ko po, ma'am, sa inyo, uh, maliban po doon, meron pa ho ba kayong iba pa pa hong hanap buhay o negosyo?
Construction company po.
Uh, hindi, ang tanong ko po, meron pa ho ba kayong ibang hanap buhay o negosyo po, ma'am?
Yan. Yun lang po, mga ganun lang po. Mga construction company, kung ano po, sa uh, trading company, ganun lang po.
Ano, paano po mga construction company? Ano po iyon?
Halimbawa po ay yung mga ilaw po, yung mga ganun po.
Anong mga ilaw po? Pwede, can you give us details?
Pag mga, mga, mga solar lights po, ganun, mga ganun po. Nagbebenta rin po ako nun.
Opo, opo. Nagbebenta rin po kayo kanino?
Ah, kahit, kahit kanino po na pwedeng bumili po.
Kahit sinong pwedeng bumili. Opo. So, ma'am, opo, ma'am uh, Marilu, opo, kayo ho ba ay si Marilu G.
Opo.
Laurio? Ito po ang inyo po bang pangalan bago po kayo'y uh, ano, uh, maikasal po kay Mister Lipana?
Mag Opo.
Opo, kayo po ito si Marilu G. Laurio.
Opo.
Opo, opo. Sige po. Kayo ho ba mismo, ma'am, ay meron pong mining at construction company?
Opo, ako po ang presidente ng construction po.
Opo, opo. Hanggang ngayon ho ba kayo pa rin po ang presidente at namumuno ng construction company ito?
Opo.
Opo, ano po ang pangalan po ng construction company, ma'am?
Olympus po, Olympus.
Uh, ano pong buong pangalan po nito, ma'am?
Olympus Mining and ano po. Tama.
Uh, pakiulit po, ma'am.
Uh, and Construction, ano po, company po.
Ano po ang eksakto pong pangalan nito per S E C registration?
Mm. Hihingin ko lang po, medyo mahaba po kasi nag, ano po, nagpalit siya. Parang Olympus Mining and Construction Supplies and Company, parang ganun po.
Opo. Ma'am, mawalang galang lang po, Ma'am Ma- Ma- Ma'am Marilu, ha? Kailan pa ho ninyo pinangasiwaan o binuo itong construction company ito?
Opo. Ah, uh, parang uh, twenty twenty pa po.
twenty twenty?
Parang mata- matagal na po, hindi ko lang po masigurado po yung exact ano po.
Hmm. Kasi ma'am, kung matagal na po, hanggang ngayon di niyo pa ho memoryado ang pangalan po ng inyong kumpanya, ma'am?
Nag, nag, nagpalit lang po kasi. <laughs> Opo.
Hindi totoo yan.
Parang dati po kasi nakatatlong palit po kami doon kasi parang hindi po natanggap po ng ano po. Pero kasi parang Olympus Mining po siya, sorry po.
Opo, uh, uh, ano ho, ano, <laughs> ma'am, sorry po, ah, kasi gusto lang ho namin po malaman ho, I, I hope you don't mind us asking the details kasi po, opo, ano po ang pangalan eksakto ng inyong mining at construction company?
Hingin ko lang po.
Opo.
Hingi, uh, hingin ko lang po.
Sige po. Mm. Opo. Ma'am, can I guide you? Ang pangalan po ng inyong kumpanya ay Olympus Mining and Builders Group Philippines Corporation. Tama po ba?
Ayun, tama po.
Okay, thank you. Opo. Ano po ang transaksyon nitong Olympus Mining and Builders Group
So, nakuha nyo kung anong ibig uh, iparating dito ni uh, Ted Failon na kung saan nga itong si Malou Lipana ay isa palang uh, kontratista to eh ng uh, mga government project. So ngayon tatakbo siyang bilang uh, first nominee nga nito. Medyo mahalata mo naman ha, tingnan yung mga sagot niya na parang umiiwas, na nagkukunyaring hindi niya kabisado yung uh, kumpanya mo na sarili mo kumpanya na itinayo, hindi mo alam kung ano ang uh, pangalan ng company. So ito ay isa palang uh, mine, mining company at isang uh, construction supply. Talagang malaki ang business ito. Pero mo kontratista ka ng uh, government project. So tuloy natin ang uh, panonood.
Philippines Corporation sa gobyerno?
Ah, ito po ay nag, nagbi-build din po.
Ano pong ibig sabihin?
Na halimbawa, kahit ano po, building o ano po.
Uh, uh, ano pong ibig sabihin nung nagbi-build po kayo?
Like, uh, mga buildings po, pwede rin po siya. Uh, horizontal, vertical po, pwede rin po.
Opo, meaning, uh, opo, meaning kayo po ay kontratista ng D P W H.
Kalsada.
Pwede, opo, pwede po.
Opo. So kayo po hanggang ngayon ay kontratista ng mga proyekto po ng D P W H, ma'am?
Opo.
So ito pong inyong kumpanyang ito, ito po ba ang main, ito ba ang pinakamalaki po ninyong negosyo?
Ah, yan na po.
Opo. So ma'am, kailan po kayo huling nakipagtransaksyon sa gobyerno?
Ah, hindi ko po matandaan. Pero baka ano po, ah, sir, baka mga siguro two to three months ago po.
Hindi totoo yan.
Ano, ano ma'am?
Two to three months ago po.
Two to three months ago po ang inyong pinaka, opo, pin, ang inyong pinakahuli pong transaksyon sa ah.
Si- Opo, baka po. Opo. Ay, baka, o baka, hindi, baka six months ago, opo, mga ganun po. Basta this year din po, meron din siguro po.
Opo, opo. Ma'am, um, sorry po ma'am, kasi po, ah, kasi kung kayo po ay nakikipagkontrata sa gobyerno at, ah, at ah, kayo po ang presidente ng kumpanya at kayo ang pinuno ng kumpanya, gusto lang ho namin maintindihan kung bakit po ninyo hindi matandaan po itong inyong transaksyon sa gobyerno.
Ah, hindi, eh, kasi hindi naman na po ako masyado nag, ah, ano ngayon sa involved ngayon sa company. Kasi yun yung balak po namin na mag, magbababa na po ako sa company po since pumasok na rin din po ako dito.
Uh, paano pong magbababa po kayo?
Ah, hi- hindi na po ako masyadong nag ano ngayon sa sa company po, sir.
Mm, so kailan po kayo huling pumirma po ng kontrata? Inyo ho bang kakontrata ang D P W H, ma'am?
Ano?
Uh, inyo ho bang kakontrata ang D P W H?
Ah, meron naman po minsan, opo.
Opo, minsan po. Pero kailan po kayo huling nakipagkontrata sa D P W H? At kung meron man po, magkano kaya pong halaga kung maaalala po ninyo?
Hmm, baka last year po. Hindi ko pa po masyadong maalala. Pwede ko pong i-ano po sa inyo, i-submit sa inyo sa susunod na ano po.
Ah, opo, opo. Opo, opo.
Kasi maaga lang po ngayon. Opo.
Opo, hindi niyo po maalaala kung kailan po kayo huling pumirma ng kontrata po para sa proyekto sa D P W H, ma'am?
Opo, kasi
Kung ganito ang kanyang uh, mga reaksyon at tila parang gusto niya pang uh, pagtakpan ng kanyang sarili, eh talagang ibang motibo nito sa pagpasok niya sa, sa party list na ito. Kung ang kanyang intention ay uh, maganda, okay, okay lang sana eh kung maayos ang kanyang mga intention. Pero sa simula pa lang makikita mo na uh, parang uh, gusto niya pang itago ang uh, kung anong meron siya eh. Kakaiba itong uh, mga ganitong mga makakuha lang ng uh, pwesto sa para magkaroon lang ng uh, power at uh, maprotektahan niya ang kanyang uh, mga uh, negosyo. Ganun ang uh, plano ng mga karaniwan sa mga ganito eh. Kasi Biro mo yan, parang ginagawa niyang ingot yung sarili niya na parang hindi niya alam kung anong pangalan ng kanyang kumpanya. Samantalang uh, ikaw ang presidente, ikaw ang general manager, hindi mo alam. Napakalabo, di ba? So tuloy natin ang panonood.
Bihira lang po, hindi masyado po lagi eh. Oho.
Ah, hindi po kayo laging pumipirma ng kontrata sa D P W H, ma'am?
I mean, bihira lang po yung mga kontrata po na nakaka, hindi naman po lagi nakapagkontrata sa D P W H po.
Ah, okay, sige po. So, ngayon, oh, so, sige po.
Kaya hindi ko na po madala.
So, sa ngayon pong taon na ito, ilan po ang inyong kontrata sa D P W H?
Baka mga dalawa po o tatlo. Baka, baka po.
Opo, opo. Hindi pa rin po kayo sigurado, ma'am, kung ilan po ito at magkano kayang halaga nito?
Hindi ko rin po ano po. Pag ano po, pwede ko pong i-ano sa inyo. Kasi wala pong opisina ngayon.
Opo. Ah, opo, opo. Kasi po, kapag ang pinag-uusapan natin po siguro ay malalaking kontrata sa gobyerno, palagay ko po naman, ma'am, hindi po mahirap pong alalahanin yun. Ano po? So, if I may, ga- opo, opo.
Ay, hindi naman po ako masyado malaki ang kontrata ko po. Hindi masyado.
Ah, ah, hindi po masyadong malaki. Opo, sige po, opo, opo, sige po.
Hindi naman po.
Ah, ma'am, ito lang po, ah, sorry po kasi po kayo po ay naghahangad na kumatawan sa mga vendors eh. Kaya po siguro, nararapat din po natin malaman ang background po ng kakatawan sa kanila sa mga nakikinig ngayon sa atin na vendors. If I may guide you, ma'am, ah, ngayon pong taon na ito, dalawang kontrata po ang pinirmahan ninyo. Kayo po si Marilu, opo, si Marilu, La, ah, ano po?
Baka, baka lang po. Ah, baka lang po, opo.
Opo, opo, opo. Ma'am, hindi po yan baka. Totoo po ito. Hawak ko po, ma'am, itong kontrata, ha?
Ah, okay.
Opo. Dalawang kontrata po inyong pinirmahan. Dito po sa D P W H, ha, para po sa kontrata, ang isa po dito ay sa Meycauayan. Ang isa po naman ay sa Marilao. Opo, ang halaga po, ang halaga po ng dalawang kontratang ito, opo, para po dito sa Marilao ay ninety-five million forty-two thousand seven hundred twenty-two point nine two pesos.
Ah, opo.
Yung pong isang kontrata, opo, para po naman sa Meycauayan Bulacan, ang halaga ay ninety-five million forty-eight thousand one hundred twenty-nine point one seven. Ito po ay, opo, magkasunod na kontrata
Alam mo kaya isinama itong pangalan ni Diwata kasi kilala si Diwata eh. Pero si Diwata, totoong vendors talaga ito. Maghahatak ng botante itong si Diwata. Makakahatak talaga ito kasi nga kilala siya eh. At uh, sa ngayon sumisikat siya, lalo na sa social media. At kanina rin, narinig ko nga, two thousand one pa pala uh, itinatag itong uh, Vendors Partylist. So napakatagal na, ilang almost twenty-four years na. So ngayon siguro hindi makapasok-pasok, kaya ngayon uh, naghanap sila ng mga kagaya ni Diwata para gamitin, para Uh, ito, siyempre, sa darating na uh, election na to sa twenty twenty-five, eh talagang uh, maano nila, maisakatuparan nila yung kanilang mga plano para sa grupo nila, sa party list nila na ito. So tuloy pa rin natin ang panonood.
At pinirmahan po ninyo on the same day, ano po, June ten, ngayong taon, bilang kinatawan po ng Olympus Mining and Builders Group Philippines Corporation. At ito po, ang total nito nagkakahalaga ng halos dalawang daang milyong piso na kontrata po ng inyong kumpanya. So paano ho namin, ma'am, dapat tanggapin po ito na ang inyo pong kontrata kaninyo ay maliliit lang po sa gobyerno?
Ah, opo. Ah, marami pong mas malalaki pa po dyan siguro po.
Uh, mas, meron pa ho kayo mas malalaki dito?
Hindi po, baka yung iba po kasi hindi ba nababasa na.
Opo. Uh, yun nga po, ma'am, ano ho. Kaya ang amin po kasi, ma'am, uh, sa pagtatanong po namin sa inyo, hindi nyo po ito mga maalala po na mga kontrata. Kami lang po nagtataka dahil sa kayo po pumipirma at ang halaga pong ito para po sa amin, ha, eh malalaki po ito kasi ninety million po, ninety-five million po yung, yung isa, di ho ba? Malaki laki po ito eh. Bakit lang po bilang general manager po at company president na hindi po man lang ito maalala?
Ah, opo.
Opo.
May, um, yun, hindi ko po talaga maalala sir yung ano, hindi naman dahil ko, ano, hindi ko lang talaga siya maalala.
Opo, opo, opo. Opo. Opo, opo.
Oo.
Opo. Kailan ho, kailan kayo nakatanggap ng notice to proceed sa mga proyektong ito, ma'am?
Hmm, naku, sir, hindi ko po matatandaan, sir.
Opo, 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 opo.
Pasensya na po. Pag ano po, ibabalik ko po sa inyo. Kung alam ko po na yan yung pong ano, madadala ko naman po.
Opo. Opo. Opo, sige po. Ang inyo pong notice to proceed ay natanggap ninyo June eleven, the day after ho ninyo mapanalunan po yung dalawang kontrata. Maliban po sa dalawang kontratang ito, ma'am, ng uh, pagla, uh, maglalagay po nitong mga ilaw sa highway na ito under D P W H, kayo ba'y meron pa hong ibang kontrata existing ngayon sa D P W H, ma'am?
Ah, wala naman po.
Mm-hmm. Ah, wala, wala na po, ma'am? Opo.
Wala po.
Opo, opo. Sige po. So, ma'am, salamat po na marami. Ano po, kasi kami lang po humihingi ng pangunawa kasi nga po, alam niyo ho, kapag ho tayo po ay kakatawan sa mga particular pong sektor, mas mainam nga din po malaman po na natin yung inyo pong business interest. Ano po.
Uh, inyo po nga napanood ang uh, video at uh, nais ko po sanang uh, hingin ng inyong mga komento o inyong opinion tungkol dito sa video na ito. Kung nais nyo po magbigay komento, eh, comment lang sa comment section sa ibaba mismo ng uh, video na ito. At uh, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, isubscribe nyo na rin itong channel na ito para mas uh, marami po ang makakapanood ng ating mga video at ibahagi nyo na rin sa inyong mga uh, social media accounts. Maraming salamat, mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.